Sandosenang kahon ng mga peke umanong Viagra o pampataas ng libido ng mga lalaki ang nakumpiska ng mga tauhan ng N B I sa isang drugstore sa Divisoria. Mas mura nga ang mga tableta, yun nga lang may side effects naman. Ikwento mo, Michelle Mediana.
Wala nang nagawa ang mga tindera sa butikang ito sa one six eight Mall sa Divisoria nang halughugin ng N B I ang kahon-kahon ng mga peke umanong performance-enhancing drug na Viagra. Ang tatak sa kahon, Magna R X, pero ang tableta sa loob may nakasulat na Viagra. Ang bentahan, dalawang daang piso kada sampung tableta. Ang totoong Viagra nasa three thousand two hundred pesos kada apat na tableta.
Ang sasabihin nila sa mga naghahanap, ito ay Viagra din at uh, generic na Viagra.
Hindi raw dumaan sa Food and Drug Administration ang mga nakumpiskang gamot. Katwiran ng mga tindera, wala silang alam sa binibenta.
Sales lady lang. Dinadala lang ho sa amin.
Nagbabala naman ng mga otoridad sa posibleng side effects ng mga pekeng Viagra.
Pero definitely ang effect nito ay much uh, lesser ang potency kaysa sa Viagra. Concern natin dito yung sa safety ng uh, iinom nito dahil syempre makaka-apekto ito sa atay ng tao.
Hinalughog din ng N B I ang unit na ito sa Alvarado Street sa Maynila. Wala nang nakita mga kahon ng Magna R X pero iba't ibang made in China na gamot ang nakita. Kahit nga wala dito ang mismong produktong hinahanap ng N B I, nakakita dito ng mga karton, mga bote, mga foil at mga equipment na tila ginagamit para pekein at i-repackage ang mga gamot. Payo ng N B I sa publiko, siguraduhin may reseta bago uminom ng performance-enhancing drug. Ipasusuri na sa F D A ang mga nakumpiskang gamot. Kakasuhan naman ng paglabag sa trademark infringement ang may-ari ng drugstore. Michelle Mediana, News five.